Wow, ang gandang pulahan mga kabusing oh. Yan. Gandang pulahan. Busing ay, tumakas. Yan.
Naglisod yung daog dito yan.
Yan oh, butyog lang. Ayun, ibang kulay. Tigrihan na may pagka-orange at saka brown. Yan mga kabusing, ang ganda. Mga kabusing, naghahanta naman kami ngayon sa gabi. Ayan oh, sila bayaw at pamangkin. Tingnan na natin mga kabusing kung may makita ba tayo dito. Ayan, sana hindi umuulan ha mga kabusing. Dahil parang yung panahon natin hindi maganda. Okay. Samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Dito lang. Okay. <laughs> Sa mga bagong subscriber natin dyan, mga kabusing ko. Sana suportahan yung channel natin. Maliit na channel. Okay. Hunt na kami. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Ayun. Ang gandang butyog oh. Nindot na ba siya? Tambok na siya. Yan mga kabusing ay, tumakas. Yan.
Naglisod yung daog dito yan.
Yan oh, butyog lang mga kabusing. Pag butyog, ah, hindi natin kunin para dumami.
Manganak na yan.
<laughs> Yan oh.
Kailangan na yan ng ano.
Yan.
Mananabang.
Gandang butyog mga kabusing. Hanap lang tayo ng iba, yung hindi butyog mga kabusing, tamang sukat lang. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba nasa ilalim lang. Tingnan natin kung tamang sukat na ba siya mga kabusing. Ayun. Yan. Ang gandang uh, gagamba mga kabusing. Oh. Nasa likod lang tayo. Ang laki ng bahay. Ayan, tumakas. Papunta sa kanyang tinitirahan na dahon. Oh. Ayun, ibang kulay. Tigrihan na may pagka-orange at saka brown. Yan mga kabusing, ang ganda.
Yun. Ay, hindi pala tigrihan. Kakaibang gagamba. Parang butterfly siya mga kabusing. Mga kabusing, may nakita sila dito. Sa baba lang yung gagamba mga kabusing. Oh. Ayun. Ayun ang gagamba. Wow, ang gandang pulahan mga kabusing. Oh.
Wala siya inawa siya.
Yan. Gandang pulahan yan.
Naman ang kakabalhin siya eh. Wala naman sila nila naman.
Medyo butyog siya mga kabusing pero maganda. Yan oh. Ito pala yung tinitirahan niyang dahon mga kabusing. Oh. Yun. Ang ganda. Yan, tamang sukat na to mga kabusing. Yan, kunin natin.
Laki diri, napakay laki diri.
Yun. Patakas. Patakas yung gagamba. Ang ganda. Okay. Mga kabusing, may nakita si pamangkin. Ayun oh. Nasa baba lang. Yun ang laki. Parehas-parehas niya itong katong nihawa dito. Ting. Itong imong nakita.
Lagi nabaliktad na sila, namalhin.
<laughs>
Hmm, malin di ko rin eh.
Namalhin.
Ayun, ang ganda. Yan. Saan siya? Layuan niya ko na.
Nadi yan laway din eh.
Ang layo ng tumae pa, yun oh.
Layo ang laway na.
Agtaya.
Layo ang laway buhay na sa niyo.
Ang layo ng tinitirahan niya mga kabusing.
Ah, layo.
Murag buktot ang tungkuan na yung adlaw.
Layo. Ah, nara yan. Ayan balay diri.
Bagay
Yan. Kapoy taon siya ginawa na eh.
Laway.
<laughs>
Balhin sila.
Yan, kuha ako na doon kay. Ah, ato lang ng upo. Yan. Oops.
Oops, tumalon.
Ano? Pauis. Pauis yan mga kabusing. Yan, ang ganda. Okay. Mga kabusing, puntahan natin si Pamangkin. May nakita siya. Ay, tala. Tala uno mga kabusing. Oh. Yan. Malaki-laki na. Tamang sukat na siya mga kabusing. Tala uno. Yan oh. Yun. Tala uno mga kabusing. Dito lang sa ganitong puno mga kabusing oh. Anong tawag na puno na to? Yan. Tala uno. Okay, kunin natin. Mga kabusing, pauwi na kami. Ayan, si Pamangkin. Parang aswang. <laughs>
Ah.
Ayan, pauwi na kami mga kabusing. May nakuha na kami. Okay na to, pang-upload lang. Ayan, si Bayo nasa malayo. Okay, paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment, at yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay. Paano na mga kabusing? Pa alas dose na. Kaya uwi na kami. Baka may aswang pa dito. <laughs>